Romeo, nariyan ka lang pala.
Anong nagdala sa iyo dito, mahal kong pinsan?
Nais lang kitang kamustahin. Ito ba'y masama o ako'y nakakaabala?
Kay lupit ng tadhana, hindi ko mawari kung bakit nag-iwan nito ng pagkalumbay ng aking puso. Ni alam kong siya'y di ko maaabot.
Hindi kita maintindihan, ngunit ako'y naawa sa iyong kalagayan. Tunay ngang mahirap mahalin ang tulad ni Rosalina.
Hindi niya kasalanan kung ang puso niya ay binihag ng iba. Hindi niya kasalanan na masaktan ang hamak na tagahanga niya na lamang.
Ay, pag-ibig nga naman. Iwan na muna kita dito, pinsan.
Magmadali kayo dahil iba ang kutob ko sa lugar na to.
Huwag kang mag-alala, Romeo. Ilalabas kita ng buhay dito.
Kay daming dumalo sa pagdiriwang. Tiyak na ikakagalak nilang malaman sa oras na ipapakasal ka na kay Paris. Siyang tunay, tiya. Pasensya, Ginoo.
Okay, ganda ng iyong mga mata. Magandang sayaw, binibini.
Maaari, Ginoo.
Tumawa ka sa'kin, sundin ang damdamin, o sumama ka sa'kin. At tayo ay sasayaw sa kulog at ulan, iikutin ang tala at buwan, habang tayo ay naliligaw. Pakinggan ng puso, wag nang bibitaw, wag nang magtago-taguan, kita naman sa liwanag.
Kamusta ka na, Romeo? Mula sa mga lahi ng mga Montagyo. Akalain mo nga naman, daga na mismo ang lumapit sa mga lungga ng mga leon.
O Birhen Maria, kala ko'y katapusan ko na ito.
Ang maskara mo! Umalis na tayo dito!
Juliet, ang oras na mga wala ka, ay hirap sa akin.
O Romeo, naisin ko man na ikaw ay makapiling ngunit ang tadhana na ang siyang nagpapahiwalay sa atin.
Hindi ko hahayaan na ika'y mawalay sa akin.
Ngunit makapangyarihan si Paris, ang ama, Tybalt, papatayin ka nila. Anong plano mo, Romeo? Ayokong magpakasal sa iba kundi sa'yo lamang.
Magpapakasal na tayo, Juliet. Sa tulong ni Padre Lawrence, tayo ay lihim na magiging isa.
Juliet, tinatanggap mo ba si Romeo ng na iyong maging asawa?
Opo, Padre.
Romeo, tinatanggap mo ba si Juliet ng iyong maging asawa?
Opo, Padre.
Oh, Juliet, aking alaga, napakabata mo pa para mamatay.
In the
Mahal kita, Juliet. Ba't di mo kayang ibahagi iyon sa akin? Nawa'y humimlay ka ng payapa.
softly in my mind, A love that we left far behind.
Juliet, mahal, patawarin mo ako.
And now the silence haunts my dreams.
Wala ako sa iyong tabi. Hindi mo na ako nahintay.
All the memories like shattered tears.
Mahal, magkikita na tayo ulit.
The world we built, it fades away.
Romeo? Oh, Romeo, ano ang iyong ginawa sa iyong sarili?
Just like the night turns into day.
Huwag mo akong iwan. Huwag!
But now the silence haunts my dreams. All the memories like shattered seams. The world we built, it fades away. Just like the night turns into day. Tears of goodbye, they fall like rain, washing away all the pain. Your shadow's still here by my side, but in my